Philippine Standard Time, 30 minuto na makalipas ang alas 11 ng umaga.
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita ngayong tanghali. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Mula sa ACQ Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong mga News Blaster. Headlines. Headlines. Headlines News Blast.
Cheloy Garafil inilipat sa MECO.
Headline.
Barangay officials at mga kagawad ay sinusulong na maging SSS members.
Headline.
12 vegetable traders, importers na sangkot umano sa onion cartel inirereklamo.
Headline.
Alice Guo mananatili sa custodial center ng PNP.
Headline.
Pagwalang bisa ng CA sa writ of amparo muling pinasusuri ng KOJC.
Headline.
Japanese Prime Minister Fumio Kishida bumisita sa South Korea bago ang nakatakdang pagbaba sa pwesto.
Headline.
Sa balitang sports, Pilipinas sa 2024 Paralympics, dalawang atleta na lang ang may events.
Headline.
At sa ating Showbiz News, Linkin Park magkakaroon ng bagong album.
Headlines. Headlines. Headlines News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Magandang tanghali, Pilipinas. Ngayon po'y araw tayo ng Biyernes ang ating petsa. Ika-6 sa buwan ng Setyembre taong 2024. Kami po ang inyong mga magiging tagapagbalita. Ako si Tony Cueva.
At ako naman po si Val Divina Gracia.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Sa detalye ng ating mga balita, posibleng bababa ang rate ng Meralco ngayong buwan. Ayon kay Meralco Vice President at Corporate Communications Head Joe Zaldarriaga, bagamat tatanggapin pa nila ang final billings mula sa kanilang supplier, nakikita nilang may pagbaba sa power rates dahil sa mababang generation cost. Kasama rin sa rason ang mababang consumer demand nung nakaraang buwan.
Noong Agosto ay matatandang tumaas ang power rate ng Meralco dahil sa mataas na transmission charge.
Sonshine News Blast.
Bagamat natanggal sa Presidential Communications Office sa PCO ay nilipat si Cheloy Garafil bilang panibagong Manila Economic and Cultural Office o MECO Chief. Ang bagong PCO Secretary na si Cesar Chavez ang nagsabi nito na kinumpirma rin ni Silvestre Bello III ng MECO. Sa ngayon ay hindi pa nanumpa si Garafil dahil kailangan pa ng MECO Board na mamili ng kanilang mga opisyal. Ang MECO ang nagsisilbing ugnayan ng Pilipinas at Taiwan. Samantala si Chavez ay nauna nanumpa bilang PCO Secretary noong September 5, 2024.
Sonshine News Blast.
Isinusulong ng Social Security System o SSS ang pagkakaroon ng Social Security Protection ng barangay officials at mga kagawad. Kung miyembro nila ang mga barangay official at mga kagawad, makatatanggap na sila ng lifetime monthly pension kung magretiro na ito mula sa public service. Isang uri rin naman na investment ani SSS at Chief Executive Officer Rolando Ledesma Macasaet ang pagiging SSS member, lalo na't magagamit rin ito tuwing nagkakasakit, mawala ng trabaho at marami pang iba. Upang makatanggap ng pensyon, kailangan lang ayon sa SSS na makabayad ng hanggang 120 monthly contributions ang isang miyembro.
DZAR Sonshine Radio. Report.
Mga tax lawyer hinamon ng Korte Suprema na labanan ang korupsyon sa hindi pagbabayad ng tamang buwis. Si June Samson, salita ni ng Balita, June.
Hinamon at hinikayat ni Acting Chief Justice Marvic Leonen ang mga abogado, partikular mga tax law practitioners, na gamitin ang kanilang kapangyarihan para labanan ang korupsyon sa ating bansa. Iginiit ni Leonen na dapat manaig ang batas para mapigil na ang sistema ng korupsyon, partikular sa pandaraya sa pagbabayad ng tamang buwis. Dapat din niyang maging patas ang pagpapatupad ng batas at hindi ito nasasakripisyo, lalo na ang tinatawag na social justice. Nais din ni Leonen na mabusisi ng husto ang talamak na paggamit ng prescriptive period sa criminal tax offenses para mapalawak ang pangongolekta ng buwis, lalo niya ngayon na ang final settlement sa tax liabilities ay nananatiling nakabinbin sa hudikatura. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, June Samson, kapartner mo sa Balita at Serbisyo.
Kapartner News Blast.
Maaaring makatutulong ang La Nina para mapalakas ang local production ng asukal sa pahayag ni Sugar Regulatory Administration o SRA Administrator Pablo Azcona kung sa huling quarter nga ng taon tuluyang magsisimula ang La Nina. Advantage ito dahil kasabay ang mga pag-ulan sa pagsibol ng mga sugarcane o tubo. Subalit nananatili na kasisira pa rin ng mga pananim ang madalas na mga pag-ulan. Sa taya ng PAGASA, posibleng mabubuo ang La Nina sa Setyembre hanggang Nobyembre at posibleng magtatagal sa unang quarter ng taong 2025.
Sonshine News Blast.
Naghain ng Philippine Competition Commission o PCC ng reklamo laban sa 12 vegetable traders na sangkot sa anti-competitive agreements. Dahil dito'y nababawasan ayon sa PCC ang market competition dahil pumapasok ang mga traders at importers ng kasunduan na sila-sila lang ang nakakabenepisyo. Nagmimistula na anilang kartel ang gawain ng mga ito. Sakaling mapatunayan na may paglabag ang 12 ay pagmumultahin sila ng kabuuang 2.4 billion pesos.
Sonshine News Blast.
Temporaryo mananatili sa custodial center ng Philippine National Police si Alice Guo sa Camp Crame, Quezon City. Kasunod ito ng kanyang pagdating mula sa Indonesia madaling araw ng Biyernes, September 6, 2024 sa pamamagitan ng isang private plane. Orihinal sana itong bumalik sa Pilipinas noong September 5. Kaugnay nito, sumailalim na si Guo ng booking procedure gaya ng pagkukuha ng fingerprints nito, mugshots at medical examination. Sa huling update, ninanais ng Senado na makaharap nila ngayong Biyernes si Guo. Bilang tugon na rin ito sa arrest warrant na inilabas ng Senado noong Hulyo.
DZAR Sonshine Radio. Report.
Pagkakaaresto at pagbalik sa bansa ni dating Mayor Guo, tagumpay sa ating hudikatura ayon sa immigration. Si June Samson sa detalye ng balita. June?
Tony, pagbabalik sa bansa kay dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo ay maituturing umanong malaking tagumpay sa justice system ng Pilipinas. Ayon kay Bureau of Immigration Commissioner Norman Tansingco, nagpapatunay lamang ito na epektibo ang pagtutulungan ng international counterparts at ng mga law enforcement agencies ng Pilipinas. Nagpapakita rin niya ito na hindi natitinag ang commitment para manaig ang hustisya kahit ano paman ang kinakaharap na balakid o problema ng ating bansa. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, June Samson, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Kapartner News Blast.
May kaugnayan sa isasagawang inspeksyon ng Senado sa KOJC compound. Ito ang paniniwala ni KOJC Legal Counsel Attorney Israelito Torreon kung bakit biglaang nabawasan ang bilang ng mga pulis sa KOJC compound. Matatandang nauna nang sinabi na nakaschedule ang Senado ngayong araw, Setyembre 6, na magsagawa ng ocular inspection at public hearing hinggil sa illegal na pagkubkob ng Philippine National Police sa lugar gamit ang isang warrant of arrest.
Sonshine News Blast.
If you would make an intelligent guess, maybe because there is already an order to conduct a Senate investigation and they would like to have a good PR that, oh, maliit nga lang ang number ng mga pulis dito. Oh, alam mo naman, parang yan ang thinking nila.
So, ibig sabihin, attorney, wala ka nang masyado makikita ng mga pulis sa loob.
Significant decrease talaga. Significant decrease. Bigla lang, no? Bigla lang.
Si Attorney Israelito Torreon ng KOJC. Mababatid na naunang naglabas ng Temporary Protection Order ang Davao Regional Trial Court bilang tugon sa writ of amparo na inihain ng KOJC kaugnay sa illegal na paglusob ng Philippine National Police sa KOJC Religious Compound. Yun nga lang ay hindi ito sinunod ni Nicolas Torre ng PNP Region 11 na siyang namuno sa illegal na operasyon at patuloy pa ang kanilang ginagawa sa KOJC compound.
Sonshine News Blast.
Muling pinasusuri sa Court of Appeals ang pinawalang bisa nito na Temporary Protection Order na inilabas ng Davao City RTC Branch 15 laban sa mga pulis na nagsilbi ng arrest warrant na nasa loob ng KOJC compound. Sa press con, sinabi ni KOJC Legal Counsel Attorney Israelito Torreon na naghain na sila ng motion for reconsideration para idiin na hindi sakop ng isinisilbing arrest warrant ang mga KOJC members, Jose Maria College officials at mga estudyante. Binigyan din rin ni Attorney Torreon na ang paghahain nila ng motion for reconsideration ay karapatan ng mga biktima ng marahas at illegal na panghihimasok ng libo-libong pulis sa KOJC compound na itinuturing nilang tahanan at paaralan.
Sonshine News Blast.
To request them to take a second look of the order or resolution simply because of the fact that the Supreme Court resolution which transferred the cases, criminal cases, no, of Pastor Apollo C. Quiboloy affected only the criminal cases or related cases affecting Pastor Apollo C. Quiboloy.
It did not prohibit third persons such as KOJC members or individuals, JMC officers and students from filing a petition for issuance of writ of amparo in cases of wanton violations of the rights to life, liberty, property, or even security. No? Note that a person died here already. 56 persons have already been hospitalized, of which 4 were suffered heart attacks, 4 minors suffered severe anxiety attacks. No? 16 of the 56 lost consciousness during day 1. No? And the act of the police in turning the arrest warrant as a license to conduct intrusive searches, omnibus searches to any and all properties and structures of KOJC and JMC is ongoing. So therefore, we feel that third parties who are victims of these wanton violations have the right to seek immediate and inexpensive relief. The reason why the Philippines, the Supreme Court issued the writ of amparo, now we copied this from Mexico and other South American countries, if only to provide fast and inexpensive remedies. When you file a petition for writ of amparo, there is even no filing fee. Why? Because this is really designed to allow citizens whose rights to life, liberty, or property, and even security are gravely violated, and they can seek remedies right away. Now, if you will require these individuals, the family of the person who died, those injured, and those members whose right to religion are continually violated because they could not even use their own cathedral. The JMC students, my students, and the faculty members and the officers who could not even use anymore our school, no? And the violation is continuing. Are they saying, is the Solicitor General saying that we have to go to Quezon City or Pasig just to obtain immediate relief? That is not within the contemplation of the writ of amparo.
Tiwala naman si Attorney Torreon na may bisa pa rin ang Temporary Protection Order ng Davao City RTC.
Sonshine News Blast.
And we feel that the resolution, we are of the opinion, humble opinion, that it is not immediately executory because we have 15 days to file a motion for reconsideration. And on the first day, we filed a motion for reconsideration right away. So to our humble mind, the TPO is still subsisting until now.
Ang pahayag ni KOJC Legal Counsel Attorney Israelito Torreon. Ilang beses na rin binanggit ni Attorney Torreon ang arrest warrant ay hindi lisensya para labagin ang karapatan ng isang individual.
DZAR Sonshine Radio. Report.
Napaulat na prisoner exchange sa pagitan ng Pilipinas at Indonesia kailangang idaan sa DFA ayon sa DOJ. Nagbabalik si June Samson sa detalye.
Kapartner News Blast.
Oras natin, 46 na minuto na makalipas ang alas 11 ng umaga.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makukompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank po.
Full tank! Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.
Sonshine News Blast. Muling nagbabalik ang Sonshine News Blast.
Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga balita, extraordinary rendition ng US laban kay Pastor ACQ, may mga patunay na. Si MJ Mondejar sa report.
Araw-araw ang paglipad ng mga modernong air assets sa Davao City, partikular na sa KOJC Religious Compound. Mga air assets na hindi naman taglay ng gobyerno ng Pilipinas. Tulad na lamang ng Boeing Chinook helicopter na ito na namataang palipad-lipad sa paligid ng KOJC. Ang nasabing chopper ay karaniwang ginagamit ng US military. Ayon sa foreign relations scholar na si Jun Avelino, ang presensya ng US assets sa Davao ay nagpapatotoo nga hindi nga nagbibiro si Pastor Apollo C. Quiboloy sa sinabi niyang banta ng US government laban sa kanya. Saad noon ni Pastor Apollo, extraordinary rendition ang gagawin sa kanya ng mga Amerikano upang siya paslangin. Legal para sa US government ang extraordinary rendition o pagdukot sa mga pinaghihinalaan nilang personalidad para dalhin sa kanilang black sites. Dadaan sa matinding torture at kalaunan ay papatayin ang mga subject ng extraordinary rendition.
Let us be straight in this. The footprints, or I mean the blueprints of U.S. Involvement in all these activities are everywhere. I mean, we can only suspect that the head of Pastor Quiboloy must be part of the trade-offs between the government and between our government and the U.S. government.
Diin ni Avelino, halata nagpapagamit ang Marcos administration sa US government at nagpadala pa ng 3,000 hanggang 5,000 mga pulis para ito'y tugisin sa Davao. Oras na ito'y matagpuan ng mga pulis, handa ang mga chopper ng Amerika para isakay doon si Pastor Apollo para sa extraordinary rendition.
You can see the kind of equipment that they are using in locating the good pastor, and also the bounty that is being placed on his head, <laughs> being just an accused of committing a crime. It's really troubling, and this government is really heavily indebted to the U.S. government.
Ang mga arrest warrant ng Korte, Senado at pagpapatawag ng Kamara ay may layong lumitaw ang butihing pastor. At kung mangyari, isasagawa agad ng CIA at FBI ang maitim na plano laban sa spiritual leader ng KOJC. Lahat ng ito sa ilalim ng pamamahala ni Bongbong Marcos Jr. na gustong ipalapa sa mga banyaga ang isang kapwa niya Pilipino.
And by all means, Marcos will do everything to please Uncle Sam. And it's sad that we are now going back to the era where the country is subservient to the foreign dictates, and it's not really good.
Samantala, religious groups sa Pilipinas hinimok na suportahan ang KOJC. Muling nagbabalik si MJ Mondejar.
Instead na tutulong yung tinatawag na government para sa tinatawag na partnership in terms of peace, in terms of nation building, parang niyayapakan na nila yung karapatan ng mga mananampalataya, katulad nga ng ginawa nila sa Kingdom of Jesus Christ.
Isa-isa nang lumalantad ang mga religious organization sa Pilipinas para kondinahin ang patuloy na operasyon ng PNP sa loob ng KOJC Religious Compound dito sa Davao City. Ayon kay Bishop Loayon ng Jesus Christ UPC Worldwide Incorporated, dumarami pang lalo ang mga simbahan na hindi komporme sa ginagawang panggigipit at pang-aabuso ng PNP sa Kingdom of Jesus Christ.
No? In fact, ako, saludo din ako doon kay Father Siano, no? Ibang religious group din siya, Roman Catholic siya, pero nagpapahayag siya, nababahala siya na sa ganong kalagayan. Pero nakikita ko na yung aral, turo ni Pastor Apollo Quiboloy doon sa mga members ng Kingdom of Jesus Christ ay talagang makikita mo na yung bunga ng Espiritu, bunga ng pagtuturo niya ay sinusunod, no?
Buhay natin. Bakit? Kasi kung sumusunod ka sa Kanya, liwanag ang dala mo. Lahat ng mga nasa kadiliman, sigurado mapupuot sa'yo. Kayo.
Sinusunod talaga bilang halimbawa kasi nagsimula yan sa leader eh.
Nababahala naman si Loayon na ito na ang new normal sa mga simbahan sa bansa. Dahil kung nagawa nila ito sa KOJC na walang track record ng karahasan, ay posibleng gawin raw ito ng gobyerno sa iba pang religious group.
Kaya pumapalag yan si Father Siano. Bakit? Kasi kung nagawa nila na sa Kingdom of Jesus Christ, pwede din nilang gagawin yan doon sa Roman Catholic, sa Iglesia ni Cristo, sa Jesus is Lord Movement, dito sa amin, sa United Pentecostal Church Worldwide, o sa iba pang mga religious denomination, kaya nilang gawin yan.
Patuloy raw na kinakalap ng grupo nila Bishop Loayon ang suporta ng ibang religious organization na magsalita at hindi maging neutral sa ginagawang abuso sa KOJC.
Panahon na ito na ipanawagan natin. Hindi siguro panahon ito na mag-neutral tayo, titingnan na lang natin yung ginawa ng gobyerno sa Kingdom of Jesus Christ. Huwag na nating hintayin. Huwag na nating hintayin na tayo din ay magiging ganon. Tayo din ay magiging madamay sa ganong kapamaraanan na ginagawa nila. Panahon na na tatayo tayo.
Sasali rin daw sila sa mga aktibidad sa Liwasang Bonifacio at higit sa lahat, mag-aalay din daw sila ng mga dalangin na maging maayos na ang pinagdadaanan ng KOJC. Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, MJ Mondejar, SMNI News.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. International News Blast.
Bumisita sa South Korea si Japanese Prime Minister Fumio Kishida nitong Biyernes, Setyembre 6. Ito'y bago pa ang hindi naaabot isang buwan na pagbaba niya sa kanyang pwesto. Tandaan niya ito ng magandang ugnayan ng Japan at South Korea sa ilalim ng kanyang pamamahala bilang Prime Minister. Matatandaan na nung nakaraang buwan, sinabi ni Kishida na hindi ito tatakbo muli para sa isa pang term. Bibigyang daan na aniya ang Liberal Democratic Party na mamili ng kanilang magiging standard bearer sa gagawing leadership election ngayong Setyembre 27.
Sports, Sports News Blast.
Dalawa na lamang ang natitirang Pinoy athlete na sasabak pa sa kompetisyon sa nagpapatuloy na 2024 Paris Paralympics. Ang dalawa ay sina Cindy Asusano ng javelin throw at swimmer Angel Otom para sa women's 50-meter butterfly. Ito'y dahil nitong Biyernes, Setyembre 6, nang mag-exit si wheelchair racer Gerald Magliwan sa men's 100 meter. Sa event na ito ni Manliwang ay nasa huli siya sa ranking at ang contender mula Belgium ang pinakamabilis na racer.
Showbiz News Blast.
May bagong album na sa November 15 ang American rock band na Linkin Park. Ang magiging pamagat ng bagong album ay From Zero at may 11 itong tracklist. Sa katunayan, may single na silang unang inilabas ngayong araw, September 6, at may pamagat itong The Emptiness Machine. Sa magiging bagong album, tampok na dito ang bago nilang singer na si Emily Armstrong at drummer na si Colin Brittain. Nagbabalik naman sina Mike Shinoda, Brad Delson, Dave Farrell of Phoenix at Joe Hahn para sa grupo. Ang orihinal nilang lead vocalist na si Chester Bennington ay pumanaw na noong July 20, 2017.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
Para po sa ating Words of the Sun, unity is the power and the strength that holds us together. It's powerful. The devil is very afraid of it.
Ang pagkakaisa ay kapangyarihan at lakas na siyang nagbubuklod sa atin. Ito'y makapangyarihan. Ito'y kinatatakutan ng dyablo.
Sonshine News Blast.
At yan po ang naging kabuuan at kalipunan ng ating mga balita ngayon pong tanghali ng Biyernes, ika-6 na tayo sa buwan ng Setyembre taong 2024. Sa ngalan po ng buong pwersa ng DZAR 1026 Sonshine Radio, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, kami po naman ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Tony Cuevas.
At ako naman po si Valdi Vinagracia.
Muli, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay hanggang sa araw ng Lunes. Happy weekend! Mabuhay ang Pilipinas!
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Sumainyo ang Sonshine News Blast. Hatid ng Sonshine Media Network International at ng DZAR 1026 Sonshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makukompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank po.
Full tank. Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.
Nais mo bang mapanatili